Hi guys! Ivy Lacsina, oh, super ganda naman. For the endorsement na naman ang ating Ibyang. Tingnan niyo naman lahat ng suot niya, oh, bagay na bagay sa kanya. Ano pang hinihintay niyo? Bili na rin kayo sa ini-endorse ng ating Ivy Lacsina, oh. Bagay na bagay sa kanya din ang glass na to. At ito daw ang kanyang pinopromote na items. Type niyo lang daw itong voucher na ito para makakuha kayo ng 100% discount. Ano pang hinihintay nyo? Click nyo na guys para maka-avail na kayo sa mga sinusuot ng ating Ivy Lacsina.